Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay apat na videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, apat na videos nga po ang ma-upload ko po ngayong gabi.
Yun, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys.
Mga masters, okay lang po bang wag niyong skip ang mga ads sa aking mga videos? Salamat po talaga mga masters sa solid na pagsuporta po sa akin.
Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ang kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig. At unahin na po natin si
Shout out kay Ronel Santo at shout out kay Arnel Dimapilis.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Kabanata 1746, hanggang 1750. Pakinggan niyo'y lumang dalawang salita, Han Tianyang mata ng isang pamumuo. Ang nakatatandang si Menyi ay napakakapangyarihan sa Apocalypse. Gusto niyang kunin ang Aaron bilang kanyang apprentice. Kung pupunta siya sa Yuncheng, hindi dapat ikabahala ang buhay ni Aaron, dahil hindi niya mapapanood si Aaron na namatay sa mga kamay ni Fang Zun. Umaasa ako. Bumantong hininga si Han Tianyang at sinabing kahit na mas seryoso na ang Aaron ngayon, alam ni Han Tianyang na palaki ng palaki ang kanyang panganib, at mas maraming bagay ang kanyang haharapin sa hinaharap. Sa oras na ito, hindi maiwasan ni Han Tianyang na maawa sa Aaron. Kung tutuusin, mayroon na siyang family history ngayon, at may responsibilidad siya sa kanyang balikat, ngunit sumali siya sa Apocalypse, ilang oras pa ang kailangan niyang mag-alala tungkol sa mga bagay na ito. Maraming nagtataasang puno sa Bifeng Manor, na binili ni Zhang Bifeng sa mataas na presyo. Sa oras na ito, sa isang malaking puno, nakahiga si Hilaw sa isang sanga. Kung makikita ng mga tao ang eksenang ito, mag-aalala sila na ang matanda ay madapa at mamatay, ngunit siya ay mukhang matandang Diyos, at ang kanyang katawan ay parang isang matatag na bundok. Boy, kung kaya mong pigilan ang tatlong galaw ni Fang Zun, kahit nalampasan mo na ang pass line, tingnan natin kung anong klaseng sorpresa ang maibibigay mo sa akin. Sabi ni Yi sa sarili na may ngiti sa labi. Sa kanyang mga mata, napakalakas na ng kakayahan ni Aaron na gawin ang tatlong galaw ng susunod na labanan. Pagkatapos ng lahat, si Fang Zun ay isa sa nangungunang 10 eksperto ng Apocalypse. Ang kanyang lakas ay nangunguna sa Apocalypse. Si Aaron, isang sekular na tao, ay hindi magkakaroon ng pagkakataong manalo si Fang Zun. Hindi natukoy sa Green Island, sinabi ni Fang Zun kay Han Sanchen, kaya lang kitang isakripisyo para sa aking anak.
Ngunit makatitiyak ka na pagkatapos mong mamatay, paprotektahan ko ang iyong pamilya mula sa anumang pinsala sa buhay ko. Mukhang may bottom line ka pa. Kung hindi dahil kay Lintong, baka maging magkaibigan tayo. Aaron liwanag sinabi, mula sa kanyang mga mata ay hindi maaaring makita ang anumang takot, ngunit ito ay isang malakas na pagnanais upang labanan. Tumango si Fang Zan at sinabing, lubos kong pinahahalagahan ang iyong katapangan, ngunit nakakalungkot na ang Diyos ay nakatakdang may mamatay dito ngayon. Halika, tingnan ko kung anong klaseng lakas mayroon ang 10 Apocalypse Masters. Aaron tapusin, manguna, sa harap ng isang malakas na bahagi ng digmaan, pinili pa rin niyang sumulong. Nakita ng matandang Li sa puno ang eksenang ito, sumimangot at umiling at sinabing, Tanggang bata, sa harap ng mga taong tulad ni Fang Zan, kailangan mo pa ring magkusa sa pag-atake. Hindi mo ba inilantad ang iyong mga kapintasan? Sa opinyon ni Hilaw, ang pinakamahusay na pagpipilian ng Aaron ay upang ipagtanggol. Sa ganitong paraan lamang siya magkakaroon ng pagkakataong labanan ang tatlong galaw. Kung gagawin niya ang inisyatiba, ang hakbang ni Fang Zan ay sapat na upang patayin siya. Kung tutuusin ay napakalaki ng agwat ng dalawa. Ang hakbang ni Han ay katumbas ng kamatayan. Malamig na sinabi ni Fang Zan, hanapin mo ang kamatayan. Pagkatapos ng digmaan, nauna si Fang at kumilos ng mas mabilis kaysa sa Aaron, upang hindi makita ng mga taong nanunood ng labanan sa tabi ng lawa kung paano gumalaw si Fang Zan. Naramdaman na lang nila na dumaan ang anino, at biglang umatras ang katawan ni Aaron hanggang sa huminto ito sa tubig at muntik nang mahulog sa lawa. Masyadong malakas ang lalaking ito. Si Kuya Aaron ay walang laban. Ang mga kalamnan ni Chiho ay tensyon, at gusto niyang pumunta sa Green Island para tumulong. Huminga ng malalim si Moyang. Alam niyang ito ang pinakamalakas na kalaban na nakilala ni Aaron. Napilitan siyang umatras sa isang galaw lang. Bukod dito, sa paghusga mula sa estado ng Aaron, malinaw na nagdusa siya ng napakalubhang pinsala. Chiho, sigurado ka bang haharapin ang lalaking ito? Tanong ni Moyang. Si Chiho ay may mapait na ngiti sa kanyang mukha. Ngayon ay napakahirap niyang labanan ang Aaron. Kahit ang Aaron ay hindi kalaban. Paano niya ito maiintindihan? Mas mabilis akong mamatay kaysa kay Kuya Aaron, sabi ni Chiho. Kumuyam ang ngipin ni Moyang at tinanong si Lin Yong, kinuha mo ba ang lalaki? Tinapik ni Lin Yong ang kanyang baywang at sinabing, natatakot akong may manggugulo sa 100-day banquet, kaya handa ako, ngunit ang kanyang aksyon ay masyadong mabilis para tamaan. Ibigay mo sa akin, hindi mo dapat hayaang mamatay ang Aaron. Sabi ni Moyang. Sa Green Island, naramdaman ni Aaron na may bumubulusok sa kanyang lalamunan. Pilit man siyang bumaba ay nakakaramdam siya ng napakalakas na amoy ng dugo.
Harap-harapan lang, hindi niya akalain na masasaktan siya ng husto. Makapangyarihan talaga ang 10 Apocalypse Masters. Sinabi iyon ni Han Sanchen at muling tumayo. Kahit na siya ay malubhang nasugatan, hindi siya nagpakita ng anumang mga palatandaan ng pagtanggi. Sa kabaligtaran, naramdaman niya na maaari siyang maglabas ng mas maraming enerhiya. May biglang pagkagulat sa mga mata ni Fang Zun. Sa kanyang opinyon, ang Aaron ay walang pagkakataon na tumayo pagkatapos ng hakbang na ito. Gayunpaman, hindi lamang tumayo si Aaron, ngunit nagparamdam din sa kanya ng hindi maipaliwanag na banta. Hindi ka rin masama, mapapahalagahan ka ng matandang Yi. Gaya ng inaasahan, may kakaiba sa iyo. No wonder natakot si Lintong na manakaw mo ang limelight niya. Sabi ni Fang Zun. Itinaas ni Aaron ang sulok ng kanyang bibig, binalangkas ang isang kakaibang ngiti, at sinabi, hindi ko inaasahan na pinatay niya ako, ngunit natatakot sa akin. Sa kasong ito, sa pamamagitan nito, nagkusa ang Aaron na umatake muli. Nakita ng matandang Yi sa puno ang eksenang ito at sa sobrang galit niya ay paulit-ulit niyang pinagalitan, tanga, tanga talaga. Alam mo namang hindi niya kalaban, at kailangan mong mamatay. Pwede bang magkaroon ka ng utak, paano mo akuhin ang responsibilidad ng apocalypse? Hindi lamang iniisip ni Ilaw na ang paglipat ng Aaron ay masyadong walang ingat, kundi pati na rin sina Yan Jun at Chiho ay nag-iisip na, ano ang problema sa Aaron? Bakit bigla siyang naging walang utak? Malaki ang pagitan nila ni Fang Zun. Bakit niya piniling magkusa na hindi maintindihan ni Yan Jun? Nag-alala si Chiho at sinabi kay Mo Yang, kung magpapatuloy ka sa ganito, mamamatay ang kapatid na Aaron. Si Mo Yang ay may hawak na mainit na sandata, at ang kanyang hintuturo ay nasa gatilyo. Kapag nasa panganib ang buhay ni Han Aaron, hindi siya magdadalawang isip na hilahin ang gatilyo kay Fang Zun, hindi, hindi ko siya hahayaang mamatay. Itinikom ni Mo Yang ang kanyang mga ngipin sa likod at sinabi. Sa pangalawang pagkakataon, si Han Sanchen ay hindi pa rin nakakuha ng anumang mga benepisyo, at sa pagkakataong ito siya ay naging mas miserable. Siya ay sinuntok ni Fang Zun sa dibdib, upang hindi niya magawa, pigilin pa ang dugo sa kanyang lalamunan. Bago lumapag, naglabas siya ng dugong pulang rosas sa ere, 3,000 mata ni Ivory ay puno ng luha. Ang Aaron ay tumama ng husto sa lupa at gumawa ng isang malakas na putok, na walang pag-aalinlangan na walang pag-asa para sa kanyang mga kaibigan at pamilya. At sa pagkakataong ito, hindi nakabangon si Aaron. Pakiramdam niya ay patay na siya. Ang mga dumalo sa 100 araw na piging ay hindi inaasahan na ang ganoong bagay ay mangyayari, kaya nagsimula silang mag-usap tungkol sa mga pagbabago sa hinaharap ng Yuncheng. Kung wala ang Aaron, hindi na hawak ng kumpanya ni Su ang nangingibabaw na posisyon sa negosyo ng Cloud City, at nagiging hindi na kailangan para sa kanila na pasayahin ang Aaron, hindi mamamatay ang Aaron.
Kung patay na siya, hindi mawawala ang regalo ko ngayon. Damn, kung alam ko lang iyon, hindi sana ako naghanda ng anumang regalo at nagsasayang ng pera ko. Sa pagkamatay ni Han, ang business community sa Yuncheng ay tiyak na magbabago ng malaki. Ito ay isang sitwasyon kung saan lumilitaw ang mga bayani sa panahon ng kaguluhan. Kung may makakaligtas, siya ang magiging unang pamilya sa Yuncheng sa hinaharap. Sa mga panauhin, nagsimula silang mag-isip tungkol sa kinabukasan ni Yuncheng. Sa kanilang mga mata, ang Aaron ay tila patay na ngayon. Sa loob ng 2 minuto, para kay Ivory, bawat segundo ay parang isang taon. Pagtingin kay Aaron na nakahiga sa lupa, halos madurog ang puso ni Ivory, hindi ko inaasahan na mataas pa rin ang tingin ko sa iyo, ngunit mabuti na lang na makayanan mo ang dalawang galaw ni Fang Zan. Nakahiga sa sanga, si Yilaw ay handang bumangon. Sa kasong ito, kailangan niyang kumilos ng maaga. Kung hindi, ang Aaron ay mamamatay. Ngunit sa oras na ito, si Aaron, na nakahiga sa lupa, ay biglang nagsabi, "Astag, matagal na akong hindi nabugbog ng sobrang cool." Sa pagtatapos ng talumpati, muling tumayo si Aaron habang nakapatong ang mga kamay sa lupa. Kumunat ang noo ni Fang Zan at hinampas siya ng dalawang kamao. Makatayo pa rin ang Aaron. Ito ay isang bagay na hindi niya naisip. Sa pagkakataong ito, halatang malaki ang pinagbago ng aura ni Aaron at naging mas malakas. Paano ito? Kung mas seryoso kang nasaktan, mas malakas ang iyong momentum. Ano ang sinabi ng lalaking ito na si Fang Zan sa mahinang boses? Kung titingnan mo itong mabuti, makikita ni Fang Zan na ang mga asul na tendon ng Aaron ay katulad na ng kay Qiulong, na nagpapahiwatig na ang Aaron ay talagang naging mas malakas sa proseso ng pagkatalo. Umupo na si Ilaw, na nakahiga sa sanga, at naging seryoso ang kanyang ekspresyon. Bilang isang kalaban, mararamdaman ni Fang Zan na ang Aaron ay naging mas malakas. Bilang isang manunood, mas malinaw itong nararamdaman ni Ilaw, na mas makapangyarihan kaysa kay Fang Zan. Sa opinyon ni Ilaw, nagkusa ang Aaron na umatake ng dalawang beses, na walang pinagkaiba sa gawa ng kamatayan. Gayunpaman, ang Aaron ay naging mas malakas sa digmaang Vietnam sa prosesong ito, na isang bagay na hindi niya naisip. Itong batang ito, lalo akong nagulat. Ilang sorpresa ba ang maibibigay mo sa akin? Ang matandang Li ay tumitig kay Aaron na parang sulo, at halatang mainit ang kanyang mga mata. Para itong isang malaking collector na gustong kunin ang kanyang mahalagang koleksyon bilang kanyang sarili. Bilang isang ordinaryong tao, hindi maramdaman ni Ivory ang pagbabago ng Aaron. Ang alam lang niya ay malubhang nasugatan si Aaron, at ang dugong umaapaw mula sa sulok ng kanyang bibig ay dumurog sa kanyang puso.
Undefined, Lolo Yan, may maitutulong ka ba sa Aaron? Sabi ni Ivory kay Yanjun sa tonong nagdarasal. Kasing bigat ng tubig ang mukha ni Yanjun. Hindi niya alam kung ano ang estado ng Aaron sa ngayon, ngunit may pakiramdam siya na may layunin ang Aaron na gawin iyon. Welcome Summer, hindi naman sa hindi nakakatulong si Lolo Yan, pero wala akong maitutulong. Pagkatapos makinig sa mga salita ni Ivory, bumantong hininga si Yanjun. Sa lakas ni Fang Zun, kahit hindi niya ito labanan, alam ni Yanjun ang agwat sa pagitan nila ni Fang Zun. Pinunasan ni Ivory ang kanyang mga kamay. Tungkol naman sa matandang may puting balbas, malinaw niyang sinabi na tutulungan niya si Aaron. Bakit hindi siya nagpakita? Lumingon-lingon si Ivory para hanapin si Hilaw, ngunit hindi siya makita sa karamihan. Nakalimutan mo na ba? Paano mo makakalimutan? Ngayon ikaw ang ninong ni Han Nayan. Paano mo iiwanan ang buhay ng kanyang ama? Si Mo Yang ay medyo mas mahiyain kaysa kay Ivory. Nang makita niya ang Aaron na dumudura ng dugo ngayon, halos kailanganin niyang hilahin ang gatilyo, ngunit pinigilan siya ni Chihu. Chihu, anong problema mo? Si Mo Yang ay nangangagat ng ngipin para magtanong ng paraan sa kalidad ng Chihu. Marangal ang mukha ni Chihu, na nakatitig kay Aaron, at nagsabi, Mo boss, pakiramdam ko ay masisira mo ang magandang bagay ni Kuya Aaron. Magandang bagay. Kinagat ni Mo Yang ang kanyang mga ngipin at inilantad ang kanyang noo. Sabi niya, namamatay siya. Ano ang magandang bagay? Umiling si Chihu. Hindi niya alam kung ano ang nangyayari, ngunit pakiramdam niya ay may layunin ang Aaron sa paggawa nito. At nararamdaman din niya na ang kapaligiran ng Aaron sa sandaling ito ay ganap na naiiba, tila mayroon siyang mas at mas malakas na mga palatandaan. Hindi ko alam, pero sa tingin ko hindi mo na kaya ngayon, sabi ni Chihu. Pinandilatan ni Mo Yang si Chihu at sinabing, sa susunod na pigilan mo ako, tatamaan ka ng putok na ito. Sa Berdeng Isla, ang 3,000 ng Han ay maaaring makaramdam na parang dalawang gisante sa katawan, at ang pakiramdam ay kapareho ng pangalawang hanhan. Lalong lalakas ang kapangyarihan sa katawan sa tuwing siya ay nagagalit. Tila kailangan itong pakilyusan ng may damdamin para magkaroon ng higit na kapangyarihan. Si Aaron mismo ay hindi alam kung paano ito ipaliwanag, ngunit alam niya ang isang malinaw na punto, iyon ay, kung mas galit siya, mas malakas ang kanyang lakas. Nagulat ka. Siyempre matatakot sa'yo si Lintong. Sa lakas mong sumali sa Apocalypse, masasabi kong malalampasan mo ang lakas ni Lintong sa loob ng wala pang isang taon. Sinabi ni Fang Zun kay Aaron. Ngumisi si Aaron, at ang pulang kulay ay nagmukha siyang demonyo sa ngayon.
Pinupuri mo ba ako? Kung gayon kailangan kitang pasalamatan ng marami, sabi ni Aaron. Umiling si Fang Zun at nagpatuloy, bagamat hindi ko alam kung bakit ka lumalakas at lumalakas sa sitwasyong ito, masasabi ko sa iyo na hindi mo pa rin ako kalaban. Ganyan di ang pakiramdam ko, kaya kailangan kong maging mas malakas. Nang matapos ang Aaron, yumuko ang kanyang katawan na parang full moon. Malinaw, bagamat nabigo siya sa dalawang sunod-sunod na pag-atake, hindi niya intensyon na sumuko. Nakita ni Fang Zun Mei ang eksenang ito, hindi na hinamak noon, ngunit naging seryoso. Nakita ng matandang Yi sa sanga ang eksenang ito at huminga ng malalim. Si Fang Zun ay isa sa nangungunang 10 eksperto ng Changqi, at walang makakapalit sa kanya. Mula sa puntong ito, makikita natin kung gaano kalakas si Fang Zun. Si Aaron, isang sekular na tao, ay maaaring pilitin si Fang Zun na maging seryoso, na isang malaking himala. Boy, you should be honor. Si Fang Zun ay hindi gaanong sineseryoso ang kanyang kalaban sa loob ng maraming taon. Hindi ko maisip na maaari mo siyang itulak sa hakbang na ito. Ang tono ni Hilaw ay may tandang, ngunit naglalaman ng higit na pagtataka. Siya at si Han Sanchen ay hindi nakamaskara, ngunit pagkatapos na malaman ang karanasan ni Han Sanchen, plano nilang tanggapin si Han Sanchen bilang isang apprentice, at ang bagay na ito ay hindi ipinakalat ni Hilaw sa Changqi, dahil para kay Hilaw, ang bagay na ito ay hindi pa natukoy, kaya siya ay huwag kailanman ipaalam sa Changqi ang lahat, ngunit ang isang tao na nakakarinig mula sa sulok ng pader, sadyang matakot na ang mundo ay hindi magulo, ang balita ay kumalat. Noong nakaraan, si Mr. Yi ay natatakot na mabugbog sa mukha dahil sa balitang ito, ngunit ngayon, hindi na niya kailangang mag-alala tungkol dito. Bukod sa Aaron, sino ang kwalipikadong maging apprentice niya? Paano naman si Lintong, kilala bilang anak ng langit? Hangga't sumasali si Aaron sa Apocalypse, sandali na lang at malalampasan niya si Lintong. Sa oras na ito, tumapak sa lupa si Aaron gamit ang dalawang paa, at biglang gumawa ng puwersa. Dahil sa napakalaking puwersa, nag-iwan siya ng dalawang malukong bakas sa pwesto. Sa pagkakataong ito, sumambulat siya ng mas malakas na puwersa, na nagpabilis ng kanyang bilis. Para bang nasilaw ang mga taong nanonood sa labanan sa tabi ng lawa. Ang figure ni Aaron ay parang meteor, ngunit sa isang iglap ay nasa harap na ito ni Fang Zun, ito. Ang bilis talaga. Ito ba ay isang bagay na kayang gawin ng mga tao? Kahit na ang nangungunang 100 metrong atleta sa mundo ay hindi maaaring magkaroon ng ganoon kabilis na bilis paulit-ulit na bulalas ng mga tao, hindi ito ang kamanghamanghang bilis na biglang sumabog ang Aaron. Nang harapin ni Fang Zun si Aaron sa napakalakas na suntok, pinili niyang huwag sumuko at hindi manlaban, na parang gusto niyang kunin ang kamao ni Aaron. Ano man ang gustong gawin ni Fang Zun, walang dahilan si Han Sanchen para huminto.
Bang! Nagdulot ng malakas na ingay ang banggaan ng katawan. Hindi gumalaw ang mga paa ni Fang Zun, at dalawang malalim na bangin ang naputol mula sa putik sa ilalim ng kanyang mga paa, 5 metro ang layo. Ang hakbang ni Fang Zun ay upang i-verify kung gaano kalakas ang Aaron. Ang kanyang pulang mukha at ang nanginginig na Adam's apple ay halatang minamaliit ang Aaron. Si Fang Zun ay kailangang ibagsak ng amoy mula sa kanyang lalamunan. Walang makakagawa ng ganoong pinsala sa kanya maliban sa mga nangungunang eksperto ni Changqi. Ngunit ngayon, kailangan nating idagdag ang pangalan ng Aaron, gusto mo bang maging maluwag? Tanong ni Aaron. Hindi nagsalita si Fang Zun dahil hindi napigilan ang amoy ng kanyang lalamunan. Kapag nagsalita siya, lalabas na ang dugo niya. 2 minuto bago lumambot ang mukha ni Fang Zun, gusto kong makita kung gaano kakalakas, sabi ba ni Fang Zun, hindi kita binaigo, pero hindi ito ang pinakamagandang pagkakataon na malamig na sinabi ni Aaron. Huminga ng malalim si Fang Zun. Anong klaseng pervert ang lalaking ito? Kung hindi niya ito papatayin sa lalong madaling panahon, lalo siyang bantaan. Matagal nang hindi napagtanto ni Fang Zun ang pakiramdam na ito, at ang lalaking ito ay isang sekular na tao na hindi pa sumasali sa Apocalypse. Alam ni Fang Zun na ang pinakamatalinong pagpipilian ngayon ay ang patayin si Aaron sa madaling panahon, ngunit gusto rin niyang makita kung nasaan ang limitasyon ng Aaron. Pagkatapos ng lahat, ang Aaron ay napakabata at hindi pa sumali sa Apocalypse. Ang gayong tao ay sapat na upang balikatan ang responsibilidad ng pagbabantay sa mundo. Ang pag-alis ni Fang Zun sa Apocalypse ay hindi nangangahulugan na maaari niyang balewalain ang dahilan ng pagkakaroon ng Apocalypse. Sa ngayon, medyo nalilito siya. Tama bang pagpipilian na patayin ang isang mahalagang karakter para sa kanyang anak na babae, o kahit na baguhin ang Apocalypse?
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan niyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!